6, 4, 3, 2, 1.
Mula sa bulwagang pambalitaan ng Radyo DXPC 105.9, Balitang Balisong, matay imumula
Lahat isisiwalat! Taas ng panulat, hatid ay totoo ulat.
taas ng panulat, hatid ay totoo. Ako si Vance Dyson de Lupien.
At ako naman si Danica May Obligar.
Percy Cendaña inihain ng TNP sa Kamara.
Ferdinand Marcos Jr. walang nakikitang problema sa pagbabago proyekto ng gobyerno.
Premier Bayo Buntig hahataw ngayong ika-9 ng Nobyembre.
Melay nagustuhan ang pagiging TV host.
Magandang araw bayan, inihain ni Percy Cendaña ang TNP sa Kamara. Para sa kabuuang detalye natin si Dan Rainiel Padillo.
Inihain sa Kamara ni Akbayan Party Percy Cendaña ang Kian Bill o ang Public Health Approach to Drug Use Act na naglalayong magpapatupad ng makataong solusyon sa problema sa droga sa pamamagitan ng pagbibigay proteksyon sa karapatan ng mga individual. Magugunita ang noon 17 anyos na si Kian de los Santos at napaslang ang anti-drug operation sa Caloocan City noong Agosto 2017.
Walang nakitang problema si Ferdinand Marcos Jr. sa pagproyekto ng gobernador. Para sa kabuuang detalye, narito si Jewel Jasmine Tumila. Walang nakikitang problema si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa balak ng Kongreso na imbestigahan ang flood control project ng gobyerno matapos ang matinding pagbaha sa ilang lalawigan dulot ng Bagyong Kristine. Dapat din maintindihan na mayroong dalawang panig ang nagpoproblema ng flood control dahil sa doble pag-ulan ng Bagyong Kristine na umabot sa higit 700 sentimetro. Kaya ang plano ngayon ng gobyerno ay patitibay mga infrastruktura at maglalagay ng slope protection.
Next question.
Ang oras sa buong kapuluan, 31 minuto makalipas ang ika-5 ng hapon.
Para pagdating sa atin, sa
Abangan na! Premier Bayo Buntig hahataw ngayong ika-9 ng Nobyembre.
Melay nagustuhan ang pagiging TV host.
Magbabalik ang Balitang Balisong makalipas ang ilang paalala.
Napapagod na ako sa mundong ito. Mainit at maulan, hindi ko na maiintindihan. Paiba-iba ang ating klima. Ayoko na. Pagod na ako magsilong at magsampay ng nilabhan ni Mama.
Gab, huwag kang mag-alala. Maiiwasan natin ito kapag tayo ay nagkaisa sa paglilinis ng kapaligiran at nararapat na huwag tayong magsagawa ng masama sa ating kapaligiran.
Paano mo yung ano na? Parang meron na confirm.
Okay po, Kuya Dan. Salamat po sa iyong payo.
Makinig sa payo ng DENR upang maiwasan ang mas matinding climate change. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng DENR at ng himpilang ito.
Ano? Para din
Nagbabalik ang Balitang Balisong!
Hahataw ngayong 9 ng Nobyembre ang Premier Volleyball League para sa kabuuang detalye na Bisdan Gamay Obligo.
Hahataw na ang inilalabas na 2024 Season 25 ng Premier Volleyball League sa pamamagitan ng All-Filipino Conference ngayong 9 ng Nobyembre. Magtutuos ang 2023 Finals Choco Mucho at Petro Gazz sa ika-6:30 ng gabi matapos ang bakbakan ng Akari at Galaxy Tower sa ika-4 ng hapon at sisimulan din ng Grand Slam Champion CCS at dadalhin din ng PVL ang mga laro sa Cardon, Ilocos Sur sa ika-23 ng Nobyembre.
Gusto man ni Melay ang pagiging TV host na si Gabriel Alan Escobedo.
Hey, hey, hey! Showbiz Chika! Nagustuhan ni Melai Cantiveros ang pagiging TV host dahil mas madalas na raw niyang nakakasama ang kanyang pamilya. This moment of the time, ini-enjoy ko kasi ang hosting kaya kung napansin nyo, hindi ako nagte-teleserye. Ang pagbabahagi ng aktres sa isang interview. Kahit hindi gumagawa ng serye ngayon, ay nangangarap ang aktres na mapabilang sa isang pelikula na ang tema ay action.
Iyan ang kalipunan ng mga balitang tampok namin ngayong araw. Balitang
Balisong, Radyo DSPC 105.9.
Matay imumulat,
Lahat isisiwalat! Talas ng panulat, hatid ay totoong ulat.
Talas ng panulat, hatid ay totoo. Maraming salamat!
Bayan, umangat ka!
Thank you. Thank you.
Thank you po.